Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi naghahanap ng gulo ang Pilipinas sa paggigiit nito ng karapatan sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc sa bahagi ng West Philippine Sea. Reaksyon ito ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa pahayag ni Chinese Foreign Minister Spokesperson Wang Wenbin na nasa teritoryo ng kanilang bansa ang Scarborough Shoal. Binigyang diin ng kalihim na ang Bajo de Masinloc ay matagal ng fishing ground ng mga Filipino fishermen at walang karapatan ng China na pagbawalang maglayag ang mga ito sa naturang lugar. Ayon pa kay Teodoro, ang paglalagay ng floating barriers ng China ay paglabag sa international law at pagbalewala sa maritime safety. Dagdag pa nito, ang paglalagay ng bakod sa naturang karagatan ay isang patunay ng pananakop at agresibong aksyon ng China. Samantala, nagpahayag ng pangamba ang Western Command ng Armed Forces of the Philippines o AFP na susunod na babakuran ng China ang Ayungin Shoal. Pero tiniyak ni Wescom Chief Vice Admiral Alberto Carlos na handa silang alisin ito gaya ng ginawa sa Scarborough Shoal, may utos man o wala sa Commander-in-Chief. Mamadaliin ng Land Transportation Office o LTO ang produksyon ng plaka ng sasakyan. Sa gitna ito ng 13 million backlog sa license plates para sa motor vehicles at motorcycles. Sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza II na target nila ngayon na makagawa ng 42,000 plates per day. Ayon pa kay Mendoza, 11 makina ang magiging fully operational sa susunod na buwan. Sa pagtaya ng LTO, aabutin ng 2 taon bago matapos ang 13 million license plates. Nais ni Bureau of Immigration o BI Commissioner Norman Tansingco na magkaroon ng data sharing sa ibang mga bansa dahil sa pagtaas ng kaso ng foreign illegal activities sa Pilipinas. Ayon kay Tansingco, aabot na sa 275 foreign law offenders ang kasalukuyang nasa holding facility ng Immigration Bureau sa Taguig at naghihintay na lamang ng deportation sa kani-kanilang bansa. Patuloy naman ang pakikipag-usap ng kawanihan sa iba't ibang mga embahada upang mapigilan ang paglobo ng bilang ng foreign criminals na pumapasok at nagtatago sa Pilipinas.
Now, we are talking with the different embassies, their police attaches. Magkaroon tayo ng data sharing. Yung mga fugitive nyo, i-share naman sa amin. Para pagdating dito, May data, may information na kami that is a fugitive, we will already deny them entry.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.